Hello, good morning. This is Miriam and good morning ho sa ating lahat. Ang topic ho natin ngayon is all about kailan ba't dapat ang tamang pag-iipon kung baguhan sa negosyo. Oho, yun ho yung ating topic. Kung ako ho ang tanungin, 6 months to 1 year sana, no? Kasi i-base ko ho sa akin ho kasi yung aking capital is konti lang. Yan ho ha, yung konti lang. So need ko pa siyang paramihin kasi madaming kulang. So yun ho ha, yung kita nyo yung sinabi ko na first week pa lang doon na mga ballpen yung need ng mga estudyante. So hindi ko siya maipon yung mga ibang pera kasi kailangan ko pang dagdagan yung aking tawag niyan, mga items, mga ibenta dito, mga product dito sa tindahan. Kasi madaming kulang basta baguhan na tayo kasi kahit mga may mga alam mo na yung mga basic needs, pero maiba talaga hanapin yung wala. Yun ho ha. Sa akin lang ho yan siyang 6 months to 1 year dapat. Pero may iba no, timing, may nakilala ako, timing na within 2 months. 2 months na nag-open sila ng tindahan, sari-sari store ho ito ha, is kasi nag-timing na may piyesta sa kanila, and then yung nagsunod-sunod ang piyesta, may mga birthday, birthday, malalaking handaan. You know, within 2 months daw, nabawi niya yung kapital niya kasi ang karamihan lang ng benta niya is sigarilyo, soft drinks, saka tawag nito soft drinks, yung inumin, alcohol, mga beer. Yun ho ha, yung kanyang pinaka priority. So doon ho sa kanya talaga nagpunta, timing na madami siyang stock. So within 2 months, then ginrolling niya lang, within 2 months, nabawi niya ho yung kanyang kapital. Dahil po nabawi niya within 2 months ang kapital niya, so nagkuha na siya, check niya yung kanyang mga product, kung anong naiwan, and then yung kung anong mga kulang, yun ho ha, yung kasi ang madaming nagbili sa kanila is yung beer, soft drink, tsaka sigarilyo kasi yung common sa kanila. So yun, doon siya nag-focus, gihati niya daw, iwan siya ng konti para sa ipon, and then yung kanyang, ang sobra is, yung kapital niya naman is gikapital niya naman ulit ng bagong soft drinks, beer, tsaka yung kanyang sigarilyo. Yun ho ha. So depende sa sitwasyon ho natin yung sa sitwasyon, sa kadamihan ng tao, Sa area ninyo, depende sa negosyo ninyo yung ating ipon ho, ha. So sa akin is 6 months to 1 year. Ako nag-try ako noong 6 months, so is tawag niya, nag-start na ako ipon. Kaya lang din, yung gidami-dami ko na ang ipon, and then bigla may importanteng bilhin, no? Sa sobrang dami, daming bilhin noon, nakuha ko din yung unang ipon ko. So, ang ginawa ko na lang ho, yung aking tinuro ha, yung 20%, andyan pa rin dyan ha, yung paano yung sharing ng ating pag-ipon. Yung, di ba, ang markup natin is 20% ang markup. So, ang 10% para sa ipon, ang 10% is para sa expenses sa negosyo mo. Kung okay na ang sitwasyon ng tindahan nyo ha, na pwede na talagang mag-ipon. Kaya lang ako minsan, ang ginagawa ko, para safe na lang ho ha. Ito ang always ko ginawa, yung nakita ninyo yung aking unang ipon challenge, ito talaga yung ginawa ko ha. Yung una is, unang benta sa umaga. Yung buena mano. Yan ha. And then yung seramano sa gabi. Ay sa hapon, sa gabi. Yan ho. And then yung nagkuhan ho ako ng 10 peso kasi noon is hindi pa masyadong madami ang 10 peso na bago. Tsaka yung 20 peso na bago. Yun ha. Kaya madami ng 10 pesos. So yun ang ginawa ko is buena mano sa umaga, seramano sa gabi, and then yung 20 pesos, and then 10 pesos na bago lang siya. Oo, yun. Makita niyo, ipakita ko lang sa inyo dito yung ano, yung una kong ipon challenge. And then yun na, makita ninyo, parang yun at ang una kong video. And then makita ninyo kung ano yung aking nabili doon. So ang ipon ko is para sa makita ko kung kumikita ba yung ating tindahan. Yan ha. Kasi may iba is nag-ipon para makabayad ng bayarin. May iba nag-ipon para budget sa next year na business permit. And then may iba is nag-ipon para sa akin kasi gusto kong may makita din ako galing sa ipon yung aking tawag nito income, yung kita natin ha. So yung aking nauna na project doon is yung aking maliit na bahay. So dito ha, ipakita ko lang yung aking kwan. So pwede niyo din yung panoorin. And then yung aking unang napundar sa pag-iipon, yun ho yung aking.
Ngayon ho, nag-ipon naman ulit ako. Nag-start ho ako ipon last September lang 2023. After ng aking operation. So, ang akin na ipon ho ngayon is yung buena mano pa rin sa umaga, sera mano sa gabi, at saka yung kuwan na lang ngayon, yung tag 20 pesos na lang kasi madami ng tag 10 pesos na kuwan na pera na bago. Yung 20 pesos na bago lang ha. Yun ho ang aking ipon ngayon. Hindi muna ako nagmamadali na palakihin yung ipon. Share ko sa inyo yung aking inipon. May konti ako na ipon. And then andito ho ha, ipakita ko sa inyo. Yung aking inipon, dali lang ha, ito ah. Ito ang share ko, ipakita ko muna sa inyo. Ayan, where is the ipon? Ito. Napuno na yung isa ko. Ayan, ito siya, inipon ko yan, buo na yan siya ha. Ayan siya, hindi ko man ito mahawakan. Ito, kaya scotch tape ko lang yan siya. So, yan yung isa, hindi pa yan nagalaw. So, later yan siya. Pag mapuno ko itong isa, itong dalawa. Sandali ito. Sa si Santo Niño, naigo si Santo Niño. Pa. Ayan, ibalik natin yan. Then dito. And then dito, hi, Jo!
Hi.
<laughs> Hi na, okay na.
Hello.
Nakinig ka sa kwan ko, gi-vlog ko. Ayan. Ito, ang isa is ito, ha. Ayan, oh, hindi pa siya napuno. Ayan siya. Saan na yon? Ito yung isa, ayan. Ayan siya, oh, hindi pa siya napuno, oh. So, punuin pa natin yan, ha. First buena mano sa umaga at saka seramano. And then yung ating 2020 lahat, 20. So, yun ha. Nakita niyo yung aking maliit na inipon. Bahalang kunti, basta merong naipon. Yan ho, ha. And then yun siya, pag mapuno yung mapuno yung isa, then kasi napuno na yung isa, yung samot na something 2 liter man ata yun siya na juice, mut juice ba yun siya? Yan yung lagayan ko nung isa, no, napuno na. And then ito isa, pag mapuno na, idalhin natin, ipasukli natin, dalhin sa bangko. Oo, para doon i-save naman kasi sayang ang tag 20-20 na coins para maruling pa sa iba, no, yun magamit pa. Kahit sa magtago lang dito, hindi man din nagaluma din pala. Ayan ha. Yun lang ho yung aking ma-share ha. And thank you and good morning.